Parami ng parami ang Pinoy gamers na nahihikayat na mag-register sa Unity League. Ito ang pinakamalaking grassroots program sa bansa sa larangan ng esports. Pero paano nga ba mag-register at kailan magsisimula ang nationwide tournament na ito? Si Rafael Bandayrel sa detalye. Rise and shine, Batay Rafael.
Tinatayang nasa twenty-five million active users ang naglalaro ng Mobile Legends Bang Bang sa Pilipinas. Kaya ito ang pangunahing focus sa unang season ng Unity League. Matapos magbukas ng registrations noong Pebrero, apatnapu't apat na ng mga koponan mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang sumali. Ito ang tinalakay sa pinakabagong edisyon ng Philippine Sports Writers Association Forum nitong Martes ng tanghali. Para kay Unity League Project Manager Victor Cabuay, maaaring magsilbing tulay ang mga programa tulad ng Unity League sa pag-asenso ng mga kabataang Pilipino.
Grassroots is the way to go talaga eh. Grassroots is, uh, actually yung tournament na ganito, it gives more opportunities to grow. Not mismo sa sport, but sa local scene natin. So, uh, in doing this, uh, we want more young athletes kasi to be able to pursue this kind of dream kasi.
Naniniwala naman si PESO Executive Director Marlon Marcelo na maliwanag ang hinaharap ng bansa sa larangan ng esports at patunay dyan ang patuloy na pamamayagpag ng Sibol National Team pati na ng mga professional squad sa mga international competitions.
Talagang maganda yung nakikita natin future sa mga atleta, and happy to say naman that yung iba nagkakaroon na, natutupad na nila yung dreams nila at a young age. May ibang gamers na uh, at least sports athletes nakakabili na ng bahay because uh, maganda talaga yung ano eh, yung mga prize pool and support.
Mula Abril hanggang Hunyo, maglalaban-laban ang mga kalahok na koponan mula N C R, Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa July five naman aarangkada na ang Grand Finals kung saan makokoronahan ang mga kampiyon. Tumataginting na dalawang milyong piso ang cash prize para sa mananalong koponan. Para sa mga gustong sumali, bukas pa rin ang nationwide registrations hanggang April fourteen. Mapapanood ang mga laro sa Unity League dito lamang sa P T V. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.